Flor! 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 Flor, ano ba?
Ma'am, ito na po, ma'am. Ma'am, ano po meron, ma'am? Bakit po? Ano po?
Flor, nawawala si Mookie.
Ha? Eh, nasa kwarto niyo lang po si Mookie, ma'am. Paano po nangyari yun?
Stupid na ka ba? Wala nga siya doon! Tumawag ka sa gwardiya, bilis!
Ito na po, ito na po. Number.
Saan kaya nagpunta yung batang?
Sumagot. Ma'am, hindi po kaya nakidnap si Mookie, ma'am? Ito na po, sumagot na. Hello, guard! Opo, sa One Hillview Lane po ito. Opo, tulungan niyo naman po kami. Nawawala po yung alaga ko. Magpadala po kayo ng gwardiya. Bilis! Bilisan niyo po. Opo, opo, opo. Sige po, salamat, salamat. Ma'am, papunta na daw po yung mga gwardiya.
Kung umalis si Mookie, paano?
Ma'am, hindi ko po alam. Natutulog lang po ako sa kwarto ko, ma'am.
Hindi kaya nagpunta siya kina Emma?
Kunin mo yung cellphone ko, pati susi ng kotse ko. Bilis, nasa kwarto! Dalian mo!
Apo, apo, ito na po.
Hayop ka, Emma. Hindi mo basta-bastang makukuha sa akin ang anak ko.
Kanina ka pa tahimik. Can I ask you something?
Ano yun?
Sabihin mo lang kung nag-overstep na ako ah. Pero, nakuha mo ba talaga yung pasa mo sa pinto? Di mo kailangan magsalita. I get you. Aling Emma is right, you know. May mga taong tutulong sa'yo. If you need help, magsabi ka lang.
But how do I tell other people about my mother? Ang hirap eh. Ang sakit. Sakit isipin na sinasaktan niya ako. Na ang tagal kong hindi maamin sa sarili ko. I make excuses whenever she hits me. Na baka mamaya, bad mood lang siya. Wala lang sa mood. Na baka nahihirapan din siya. Na minsan intindihin ako dahil matigas yung ulo ko. Baka nakukulitan siya sa akin.
Na baka ako naman talaga yung may kasalanan kung bakit niya ako nasasaktan.
Minsan nagagalit din naman sa akin si Mama at Papa. Pero, never nila ako pinagbuhatan ng kamay. Kanina, pwede ka umamin kay Aling Emma. Pwede ka magsumbong sa pulis.
But it feels like I'm betraying my mom.
I legit hope she doesn't hurt you again. Kung sasaktan ka pa ulit ng mami mo, huwag kang matakot magsumbong.